Ito ang mga katagang binitawan ni Kaagapay Kabong Concha, ang kaagapay ng mga overseas Filipino workers para sa Philippine Airlines. Ito'y dahil sa sinapit ng ilang mga overseas Filipino workers na pabalik na sana sa ibang bansa para sa kani-kanilang trabaho. Kaya bilang isang OFW kabayan, dapat mo ito pakinggan.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Baka mangyari sa inyo ang nangyari sa ilan nating mga kababayan OFWs ang napahagulhol na lamang sa loob ng airport dahil sa sama ng loob sa Philippine Airlines.
Ayan po si ate, umiiyak nga dahil nga nagbayad sila ng rebooking. Asan ba sinasabi nilang bagong bayani ang mga OFW?
Nanglumo si Kaagapay Kabong Concha sa sitwasyon ng ilang mga overseas Filipino workers sa airport. Nilapitan kasi ito ng isa sa mga overseas Filipino worker na hindi nakasakay sa eroplano dahil sa napakahaba ng pila sa immigration. Ani kasi immigration. Pero hindi umano sila pinapapasok ng mga staff ng Philippine Airlines dahil sarado na umano ang gate sa pasukan ng eroplano. Ayon pa sa sumbong ni Kabayan, masama umano ang loob nila dahil hindi naman nila kasalanan kung bakit di sila nakasakay sa eroplano. Dahil sa immigration sila nagtagal dahil sa napakahaba umano ng pila. Bukod dito, isinumbong rin ni Kabayan na sila pa mismo ang pinagbayad ng kanilang rebooking. Na ayon kay Kaagapay Kabong Concha, hindi naman daw tama iyon dahil hindi naman daw kasalanan ng ating mga kababayan kung bakit hindi sila nakasakay sa eroplano. Kaya nasabi ni Kaagapay Kabong Concha na hindi umano tama ang ginawa ng airlines sa mga OFWs na tinatawag na mga bagong bayani.
Ayan po si ate, umiiyak. Ate, para malaman ng ano, at least magawa ng paraan. Paraan. Anong oras ba ang flight mo?
11:40.
11:40 ng umaga. Anong eroplano? Philippine Airlines. Ngayon, maaga kang dumating dito? Anong oras?
Nandito na kami kasi pumasok kami nung 9.
9 ng umaga.
Nung nag-ano, open gate.
Nag-open gate mass na kayo, 8:30.
9 po.
9. Ano ang nangyari at bakit hindi ka pinasakay ng eroplano? At ilapit ka ng konti.
Sila po kasi yung nauna sa akin eh, pero magkakasunod po kami sa check-in.
Okay.
Ngayon sila po yung matagal nag-ano, nakaupo na, pero hindi pa talaga sila pinapapasok. Kumbaga ako tumakbo na lang ako Yung po mga staff.
Sino hindi nagpapapasok? Staff ng...
Mga nag-aano po ng mga PAL.
Bakit hindi daw kayo pinapapasok?
Yun daw po kasi yung policy nila.
Na?
Na pagka-close na yung ano, hindi na sila pwede magpapasok.
Hindi ba nagtawag? Hindi ba nagtawag ang mga
Wala po kami narinig. Ang nakikita lang po namin yung pong nagtatawag ng China. Nag-iikot po. Pero yung sa PAL, wala namang pinakita.
Walang nakita.
Pero nung malapit na ako, may tumatawag ng Riyadh, Riyadh. Kumakaway ako ganun, bigla naman silang nawala.
Magkano ang binayad nyo?
According sa akin, sa kanya 17 mahigit.
Dapat sagot ng Philippine Airlines yan.
Sila pinasagot po sa amin.
Ay, grabe naman. Ano natin tong ano, hindi tama yung ginawa na Ano nararamdaman mo sa nangyari sa iyo?
Masama po sa loob.
Nag-search sa akin, nag-booking?
Sa ano rin po sa office, dito rin po sa office.
Sa office. Okay, sige ha. Mas maganda na maiparating natin ito sa kinaukulan kasi mali po ito eh.
Immigration, sobrang haba, sobrang dami ng tao.
Ito, calling Philippine Airlines. Okay? Bakit po kailangan magbayad ang worker ng rebooking na hindi naman nila kasalanan kung bakit sila hindi nakasakay ng eroplano? Imagine niyo yun, paalis na lang po yung mga tao, nagbayad pa dahil hindi po nakasakay ng eroplano na hindi naman nila sinasadya. So, nasaan ang hustisya doon? Yung ate umiiyak kanina sa akin kasi ang trabaho niya sa Saudi ay kasambahay.
Ayon kasi sa sumbong ni Kabayan, tumawag pa umano siya sa kanyang amo, nakiusap na bayaran ang kanyang rebooking na mahigit 14,000 pesos dahil wala umano siyang pera.
Maaaring ikaltas po sa kanyang sahod yun. Wala bang konsuelo ang ating Philippine Airlines sa mga ganyang mga sitwasyon? Asan ba sinasabi nilang